Guys, tignan niyo po yan, oh. Uh, nagkaroon ako ng sunburn dahil naligo kami nung ano, nung Huwebes Santo. Grabe, no? Namalat talaga yun, oh. Ayan. Ayan, kabilaan niya pala dito, oh. Grabe. Umpisa, mahap-, mahapdi siya. Ngayon, hindi na masyado namamalat na lang. Sobrang itim talaga guys, so namamalat na talaga sobra. Meron pa rin sa likod ha. Meron pa, no? Ayan. Dami, no? Pakita ko, tignan mo guys, oh. Magkaiba yung kulay, oh. <laughs> Ayan. Pero talaga yung pinaka ano. Grabe, namalat talaga, ano. Ayan guys, oh, tanggalin na yan, oh. Ano? Oh, ayan, oh. Ito rin, oh. Bagong bago rin, oh. Ayan, sunog na sunog talaga guys, oh. Ano, di ba? Sunog na sunog. Hmm? Grabe. Hmm. Pati yung sa naka